Oh, ito, sampung minuto lang daw to. <laughs> Jeez! Nilapagan tayo ng dragon. So marami nag-comment dun sa last video ko. Marami nagpapasiklab. Tingnan natin kung mas malulupit ba talaga sila sa amin. Magre-react kami ngayon dun sa mga, mga haircuts nyo. Okay, let's go. Boom! Oh, ito. John Mark Ryan Olayan. Tingnan natin. Palag naman. Pero, ewan ko bakit ba iniiwan nyo pa yung sikap na, na yun, pre. Masyadong, ewan ko,
Huwag niyo nang sinashadow shadow pa yung mga linya, pre.
kulang pa.
Oh.
Oh, ito. Flat top ni paring Jade Pajarpa. Paharpa. Jade. Alam mo, trending talaga yung flat top na yan eh.
What
Kaya challenge na ako. Ang dami kasi sabi, pakitaan mo kami ng mano-manong flat top sa tamang panahon, pare. Pero yung flat top na yan, wala, basic yung flat top na yan.
is it?
No?
Oh,
That's just garbage.
O ito,
sino yan?
Edgar.
Edgar ni Wako kay Bao.
kung, kung mabilisan to, mga limang minuto to, malupit pero kulang pa.
Oo. Siyempre.
Jeez, that's actually pretty fresh.
Ito si Boss Bal. Ang daming kinoment nito, mga pitong gupit eh. Pero sige, pagbibigyan natin, pinili ko yung pinakamalupit mong gupit. Kung dinali mo to ng mga limang minuto, malupit na. Pero eh, dapat maglagay kayo ng minuto para malaman namin.
Oo. Next time, pre, videoan nyo na.
Oo, wala, kulang pa. Jeez!
Jeez. That shit.
Yung gupit ni G B Barbershop, para talagang rumaratrat, pare. Kita mo naman, sobrang dami naghihintay sa gilid. Kung mga tatlo, limang minuto mo lang to dinali, palag na to.
Oo.
Pero kulang pa, pre. Ito, itong gupit nito ni Amer Giamlod.
Ginugol yan eh. Amen.
Sabi niya, sampung minuto lang daw to. ten minutes, bro. You believe this is ten minutes, bro? Kung magsasabi kayo na ten minutes lang, dapat sa totoo lang, pre.
Oo.
Gets nyo? Palag na yung gupit, pero sinabi mo, sampung minuto, wala. Dito sampung minuto, wala. Wala pa to. <laughs>
Castro.
Parang Rene Boy, di pa to tapos eh. Next!
Oo.
Mm.
Uy, et sabi nito ni paring ano, G B Olto Anam, binaliktad niya
Mm.
That's pretty fresh.
ba yung pangalan niya? Sabi niya, bro, this guy's only been cutting for two months, he said.
Oh, no way.
If that's true, that's fresh.
Yeah.
Yeah, it's pretty fresh. But if you've been cutting for like five years, it's shit.
O ito, gupit ni Steve Casul.
May guideline pa, pre.
May guideline pa. Tsaka pag magpipicture kayo, pagpagan nyo.
Here.
Pero palag na, sige, pagbibigyan.
Oo. Burahin mo lang yung guideline, pre, sa ilalim.
No, sige, pwede na yan.
Kanino yan?
G.
Jeez! Si pareng Gabriel de los Reyes, nilapagan tayo ng dragon.
Yu-Gi-Oh?
Yu-Gi-Oh! Dragon yan, pare.
Yu-Gi-Oh?
Yung gaano katagal mo dinali tong dragon na to? Tingnan natin. Mahirap to, pre.
Kung gagawa ka na lang ng dragon, pre.
Dapat siningil mo ng mala ito. Mahirap to, pareng Gabriel.
Jeez. Yo, paring Raven.
Jeez.
Malupit to. Sige, pagbibigyan kita, malupit to, ha?
It's fire. It's fire.
Ha? Depende kung gaano kabilis mo to dinali, pare. Pero malupit. Si Jaysar, what? Bro, he only charges like a dollar. fifty pesos.
Okay, then that's that's
Sa fifty pwede.
Para sa fifty, palag na yun.
good for the price.
Sa totoo lang, mas gusto ko pa yung mga ganitong gupit kaysa dun sa mga mahal.
Oo.
O A.
What the fuck?
Bro, ano to, pre?
Who's getting that? Who's getting that haircut?
Yeah, bro. Oo, wala to, pre.
Wala na.
Hindi maganda. Hindi malupit. Sa totoo lang, wala pa ako na, wala pang nagpabilib sa akin, mga pre. Ha? I-drop niyo yung mga malu- mas mga mas malulupit yung gupit dito sa video na to para magkaalaman talaga, pre. Wala pa akong napabilib eh. Ha? Sabihin niyo na rin kung gaano kabilis niyo dinali para alam namin, di ba?
Lagyan nyo na rin ng pruweba doon.
Kaya nga, tagal yung gagawin, tas mga ganun-ganun lang, wala. Wala pa, pre.